Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Gising-gising na po mga kalaki. At ito na po ang mga 2-digit lucky numbers po na inaabangan po ng bawat isa. Sa mga lucky numbers po natin, marami na pong na sinuswerte. Kailan ka kaya mananalo? O baka naman nanalo ka na hindi mo pa sinasabi sa akin. Alam niyo po, may mga ganyan po talaga na kaibigan mo rin na may nagchat po sa akin na, "Sir Red, kasi may nagpa-member, lima sila. Ngayon, nanalo daw yung kaibigan nila. Hindi naman lang sinabi sa akin." Sabi niya, "Sir Red, buti pa si ganito, nanalo na." Oh, hindi naman po siya nagchat-chat sa akin, kako yung pala nanalo na siya. Grabe naman po. Pero okay lang po yun dahil nasa sa inyo nga po kung sabi ko nga sa inyo, kung sasabihin nyo nanalo kayo, okay lang. Kung hindi, okay lang din. Ang importante po, nakakatulong po kami sa inyo, di ba? At syempre po mga kalaki, itong lucky numbers namin na to ay 3 days po bago natin palitan. Kung manalo po kayo, magbalato kayo, okay lang. Kung hindi po kayo magbabalato, okay lang din po. Wala pong problema mga kalaki. Ang hangad lang po namin na bigyan kayo ng mga lucky numbers na talaga naman pong gustong-gusto ng mga karamihan sa atin. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 2-digit lucky numbers natin. Ngayon pong alas 5 ng umaga, gising na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Napakadilim pa po rito sa lugar ko mga kalaki. At syempre, ang kalangitan kung titignan nyo, ayun oh, madilim pa yung kalangit oh. Nakita niyo yung langit, ang dilim-dilim pa oh. Di ba? Madilim pa. <laughs> Alas 5 na kasi. Syempre maglalakad po tayo, maglalakad para po sa gano'n na pagpawisan naman tayo at syempre dapat healthy. Ito na po mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng umaga, Laguna, 1-5, Quezon, 2-23, Olongapo, 7-15, Davao, 3-24, Tarlac, 8-12, Quirino, 19-21, Bacolod, 32-15, Cavite, 13-17, Taguig, 8-2, Mindoro, 17-15, Caloocan, 5-21, Muntinlupa, 3-30, Palawan, 26-8, Zambales, 9-30, Tabuk, 15-2, Apayao, 3-6, Quezon City, 8-29, Pampanga, 1-19, Pangasinan, 33-5, La Union, 2-7, Ilocos Sur, 1-22, Ilocos Norte, 4-16, Nueva Ecija, 23-4, Nueva Vizcaya, 3-9. Masbate, 1-8. Cebu, 11-17. Aklan, 35-38. Aurora, 6-29. Romblon, 15-35. Angono Rizal, 26-29. Montalban Rizal, 30-32. Antipolo Rizal, 5-3. Taytay Rizal, 18-21. Cainta Rizal, 4-11. San Mateo Rizal, 33-16. Isabela, 2-18. Tuguegarao, 20-25. Roxas, 5-6. Capiz, 1-19. Bohol, 4-24. Bulacan, 8-25. Baguio, 15-27. Bicol, 17-28. Batangas, 7-11. Bataan, 21-23. Ay, stop muna natin sa Bataan, mga kalaki, para sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang po ng mga lucky numbers natin everyday. Ayan po, mga kalaki, dapat po nasa tama po kayong account, mga kalaki, na sinusubaybayan. Ano po, i-follow po kami sa Facebook. Hanapin po sa Facebook, mga kalaki, ang aming account, Red Parunquin po, na meron pong 315,000 followers, mga kalaki. At syempre meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na 50,000 followers na naka-yellow t-shirt ako at may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po, mga kalaki. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin din po, na merong 16,300 followers. At TikTok po, ang TikTok account po natin, Red Parunquin po, na merong 418,000 followers, mga kalaki. Yun po yung mga legit na account po natin na pwede po kayo mag-follow, humingi po kayo ng mga lucky numbers, at mag-suggest kayo. Pag nabasa ko po kayo ay naka-comment, naka-share, at message ng message, at naka-follow, automatic po padadalan ko po kayo ng lucky numbers na gusto nyo po. Yan po ay private consult, private lucky numbers, extra lucky numbers, at combo lucky numbers, depende po sa gusto nyo. Tandaan nyo po, mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good po ito for 3 months. At sana po, mga kalaki, kung interesado ka na sumali, message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo po ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki. Okay, di ba? Ganun lang po. Kaya ngayong umaga, abay gising na, mga kalaki. Gising, gising, gising na po dyan, mga kalaki. At syempre, eto na po, itutuloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers po, mga kalaki. Eto na po ang Butuan, 19-6, Benguet, 6-38, Iloilo, 18-15. Leyte, 11-23. Samar, 14 Gs. At syempre, Parañaque, 16-19. Manila, 20-28. Pasig, 1-21. San Juan, 25-12. Marikina, 33-35. Ayan na po mga kalaki, mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers namin, irarambol nyo po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit para mabaligtad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po. Shout out po tayo sa pamilya sa Sevilla, pamilya Sevilla po sa Iloilo. Hello, shout out po sa inyo dyan sa Iloilo City, sa pamilya Sevilla. Maraming salamat po sa panonood po ng mga lucky numbers namin. At syempre po, ang mga toda po ng tricycle driver po dyan sa Parañaque. Hello po mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa panonood po lagi sa amin. At hangad po namin ngayon pong Ber months, ngayong Kapaskuhan, palarin po tayo. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki, di ba? Abay, ilaban mo na yan, tayaan mo na yan. Huwag mo yang susukuan dahil kami hindi po kami sumusuko na magbigay ng mga lucky numbers po sa inyo. Good luck po mga kalaki.